Richard at Paul Vincent, nabanggit ni Shari kanina, mga installer kayo, no, ng aircon, tama?
Yes po.
Yes po.
Okay, so mga <clears throat> ilang taon na po kayo dito sa inyong employer?
Bago lang kami dyan, sir, sa ano. April 2 kami nagsimula, sir. Eh.
So mahigit isang buwan. Lahat ba kayo? April nagsimula?
Bali, hindi po. Iba-iba po, sir.
May mga inabot naman na ng taon diyan sa employer.
Sa taon wala po.
Ang nabanggit po ninyo is na kapag render na po kayo ng work, ng trabaho, pero hindi pa rin kayo bayad. Tama po ba?
Yes po, sir.
So mula nung April sa inyo, hindi pa rin ka nababayaran?
Simula nung April 16, sir.
April 16.
To May 6 po.
Oh, mag-isang buwan na yan.
Yes po, sir.
Pag mula pa ng April 16. At ano daw po yung sinasabing rason at bakit hindi kayo mabayad-bayaran?
Ang lagi nilang sinasabi, sir, is bukas, bukas. Kaya ganun ang nangyari.
Bali, ang nangyayari kasi, sir, nagtuturuan kasi. Si MLD yung contractor, tapos ang subcon is si Sir Glenn. Ngayon, pag tinatanong namin si Sir Glenn, nakadirect na daw po kami kay MLD. Tapos pag tinanong namin si MLD po, tinuturo naman po itong isang ano, si
Okay. In other words, hindi ninyo alam kung sino dapat ang magbabayad ng inyong sweldo. Pinagpapasapasahan.
parang ganun.
Pero una sa lahat, no, kanino po ba kayo nakakontrata?
Kay Sir Glenn po.
Alright, itong Glenn po na nabanggit po ninyo.
Opo.
E di sa kanya kayo maningil. Kanino po ba kayo tumatanggap ng utos?
Sa kanila din po.
O kanino kayo nagre-report?
Meron silang engineer ng MLD doon.
Itong MLD na to ay ibang entity pa yan.
Yan po yung contractor, sir.
Hello, Sir John Glenn. Magandang hapon. Sir, sila po ba ay mga empleyado po nila?
Bale, ano, hinire ko po sila, which is pagiging empleyado na nga po. Pero pag, ano, wala po kami agreement, mga yan.
The mere fact po kasi, syempre, na hinire nyo sila at sila ay pumayag na magpa-hire at magbigay ng trabaho, eh, there is already an agreement.
Okay.
Now, ang concern lang daw po nila is they have rendered the work pero bakit parang hindi pa rin daw po sila nababayaran?
Okay. Bayad naman po sila. Ang napending lang is yung huling ano, payroll which is 16 to 30. Nagbigay po ang MLD ng ano ng partial payment 69K.
Yung sinasabi po ninyo na due na is yung 16 to 30 nung nakaraang buwan.
Yes po.
Yun po ay hindi pa fully paid, tama?
Yes po.
Eh yung ni-render naman po nila, yung tinabaho nila, simula nung buwan nito, Mayo hanggang 15, bayad na po ba yon?
Yan sir is under MLD na po kasi actually na-take over na po yung project. Na ano na po sa akin, hindi magandang behavior ng mga tao. Which is, nakikiusap ang client na pumasok, hindi pumasok dahil nga siyempre, hindi sila pumapasok dahil One day ata, na-delay lang o kung hindi ako nagkakamali, sir, isang araw lang. Ang katwera nila, kasi nasa Cebu po ako, is nangako ang MLD. Pero nakiusap naman ng MLD na pumasok ang problema, hindi nila pinasukan, kaya na-take over yung project.
Sir John Glenn Falcatan, meron po talaga kayong liability dito sa mga empleyado for the services na nagawa na po nila.
Yes, sir, understand po.
So, kailan po mababayaran yon?
Pero, yun na nga po, na-take over na po yung project. Under MLD na po sila that time dahil wala, hindi na rin po yung MLD nagbabayad sa akin. Kaya inabsorb sila ng MLD, matuloy lang yung project. Hanggang ngayon, hindi pa po nagbabayad yung MLD.
Oh.
Nagbayad man partial.
Magandang hapon po, Miss Lerma.
Yes, good afternoon po.
Gusto ko lang malaman, no, nakapag-renders po ba sila ng trabaho dyan sa inyong company?
Oo, bali ang kontrata po namin ay na kay Mr. John Glenn Palcatan, tama?
John Glenn Opo, kausap ko rin po siya. Oo.
Oh, may PO po kami sa kanya. So based po dun sa progress billing na sinend niya sa amin, doon sa mga... Kasi per progress billing po kasi kami sa kanya, nakakontra kami. Bayad po kami sa kanya based doon sa 72% accomplishment. Halos 85 na nga yung nabayad namin sa kanya eh.
In other words, ang sinasabi po ninyo, Ma'am Lerma Rumbawa, wala po kayong liabilities dito kay John Glenn Falcatan.
Wala po. Bayad po kami sa kanya. Kompleto po ang record namin.
Okay. At kayo po ay walang
Ngayon po ay hindi pa rin tapos ang project. Pinatake over namin sa isang kausap namin. Pababayaran pa uli namin yon. Kaya lugi pa kami. So may kontrata po si Glenn sa amin.
picture po sa akin.
Iniwan niya yung project. Pumunta siya ng Cebu. Iniwan niya yung mga tao niya sa site ng uncontrollable. Pumapasok kung kailan nila gusto. 7 to 4 ang aming pasok. Papasok ng alas 10, papasok ng alas 12. At ngayon po, na-highlight po sa project namin yung kanilang bali-bali kong pag install. Inuulit po lahat ngayon, back job. Kahit po magsama pa namin kayo sa site.
So lumalabas po ngayon, no, Sir Richard Bigno, Paul Vincent, sa inyo pong lahat dito.
Ayan, kausap ko yan si sabi ko kay Richard, wala kaming utang sa inyo. Ang sabi ko pa nga sa inyo, tapusin niyo yung project, bibigyan ko pa kayo ng incentive.
Oo. Oh.
Anong ginawa niyo? Binoykot niyo ang project, hindi kayo pumasok. Kasi si Glenn ang amo niyo eh, di ba?
'Di ba nung April 30, pumunta po kayo sa site.
Oh, pumunta ako doon.
Tapos nangako po kayo sa amin na, 'di ba po sinabi nyo, direct kami sa inyo sa sahod ng May 5. Hinintay po namin yung araw na yon. Nasa barracks lang po kami. Wala pong mga budget yung mga tao.
Imposible yan. Iniwan ko pa nga kayo ng tig 8,000.
Pero ma'am, yung ano, yung pinangako niyo sa amin, natupad po ba yon? Pinagtrabaho niyo po kami, sabi niyo po, sige gawin niyo ito. Ibibigay ko ito ng May 5.
O yun nga, yun yung May 5 na binigay ko sa tao ni Glenn.
Wala po kami natanggap, ma'am.
Nagbigay kami ng pera sa kanya.
Yun na nga, ma'am, nasabi niyo na, which is, nagbigay po ng yung last na binigay niyo po sa amin is 69K.
May record kasi, oo, may record kasi kami, sir. May record kami. So, di ba ini-invite ka nga sa meeting ni Sir Lloyd, yung may-ari ng MLD? Pumunta ka sa office, sir. Baka makita mo na wala ka nang sisingilin kasi over na yung collection mo. Paano naman yung project hindi pa tapos?
Yan.
Eh mag-o-over na yung collection mo.
Ma'am, yan po ang ano, yan po yung problema. Hindi po ako maniniwala na paano naging over pangalawang payroll pa lang yan.
Sinend nga sa'yo, yung sinasabi sa'yo ni Sir Lloyd na baka akala mo, yung check mo yung computation, yung by highlight, by consumables, lahat ng biniling tools, lahat ng sinuweldo ng tao mo. Hindi kasi pwedeng mag-over doon kasi nga may PO tayo.
Ganito po, no? At least nagiging malinaw po sa amin na insofar as sina Richard Bigno, sina Paul Vincent Camilosa, yung kanilang employment relationship na tinatawag ay between them at si John Glenn Falcatan.
Take over po yung project kasi iniwan niya.
In other words, no, ang amo po ninyo is si John Glenn Falcatan. Bagamat kayo po ay nagre-render ng services papunta dito sa MLD Dynamic Construction, eh dahil nga may kontrata, may yun yung PO na tinatawag. May ni-request na service si MLD na ni-render ni John Glenn Falcatan through itong mga empleyado. So ang tanong ngayon dito, dahil hindi kayo nababayaran, sino dapat ang managot?
Yun nga po.
Okay? Si
Yun.
Down payment, then progress billing.
MLD ba o si John Glenn Falcatan? Well, una po sa lahat, no, wala po kayong any contractual relationship with MLD. Bakit? Kasi ang kakontrata nila si John Glenn Falcatan. Ang dapat nyong singilin, si John Glenn Falcatan. Sir John Glenn Falcatan.
Yes, sir, nakikinig po.
Oo, Sir John Glenn, kasi eto ha, yung relationship, yung employer-employer relationship. Ako po ha, eh, nakikita ko po, kayo po talaga yung mananagot sa sweldo nila. Kanina nabanggit nyo sa akin, nagkaroon na ng partial payment. Ang tanong, kailan po natin kukumpletuhin?
Sa ngayon, sir, hinihintay ko lang po yung record na toolbox meeting ng nila kasi yun po yung magiging basihan ko. Kasi yung toolbox meeting na yon, doon ko makikita kung pumasok ba sa tamang oras ng tao.
Okay. Sige.
Otherwise,
Yes. Oh, yung mga daily records para malaman natin kung sino yung pumasok, sino talaga yung nagtrabaho, para alam natin kung sino yung mga babayaran. Ibibigay po natin yan. No, I think available naman dapat sa inyo yan. So please lang ha.
yes po, nakikipag-coordinate na po ako kay Joanne sa site. Pinapakuha ko na po sa client yung toolbox meeting record, which is hindi po ako magre-rely sa time record na ginagawa nila kasi lahat sila andyan eh.
And then,
Minsan, Mismo si Ma'am Lerma po ang nagsabi minsan alas 10. Nakita ko po sa record minsan andun alas 7.
Kung ano muna yung nasa record, sabi mo kanina, ipapakuha mo kay Joanne. Joanne, kunin mo yan, bilisan mo na para mabayaran itong mga empleyado natin.
Papayaran ko kayo, walang problema doon sa sinasabi. Pero as per record ng toolbox meeting ng client.
May logbook naman tayo doon, sir. Eh, nandun naman yan si safety, hawak naman po lahat.
Hindi ako magre-rely sa logbook kasi dyan din yung timekeeper. So, ibig sabihin, magkasabuat na kayong lahat.
Okay.
Lahat ng mo utang sa kantin nyo, lahat, lahat ng mga bayaran sa, basta lahat ng bayaran, ikakaltas natin yun dahil siyempre, normal naman yun.
Di ba sabi niyo last time nung nagbigay yata si MLD sa inyo, regarding dun sa kantin, is niles na yung, oo.
Okay. Yun yung yun yung partial na binigay 69K.
So wala na kaming pananagutan or wala na kaming ikakaltas sa amin. Kasi pinabali nyo lang kami ng 1,000 bawat isang tao eh. Dapat nun, sahod, ang aasahan na namin yun, sahod na, di ba?
Kasi ang bayaran sa kantin ay 30K.
Magandang hapon po sa inyo, sir.
Hello po, magandang hapon.
Nagpasabi na rin naman yung kanilang employer that he is willing to pay pero i-verify lang from the records yung attendance, okay, yung daily records nila para malaman kung sino yung mga dapat bayaran, ano yung mga dapat na i-exclude. Dito pa lang on air, eh, parang hindi na nag-a-agree. Pwede po ba, Sir John Mario, no, ilalapit po namin sa inyo itong issue po na ito. Siguro baka mas mabuti, no, Shari, sa pamamagitan ng sa tanggapan ni na Sir John Marion Reparejo, eh baka mahanapan natin ng mas mabuting pagkaayos. Ma-compute natin, kumbaga. Kanina sabi mo may OT rin pala. O, eh, isama nyo na sa computation nyo yun.
Opo, sir. Opo, sir.
Pwede po ba yun, Sir John Marion? I-schedule po natin para pumunta po sila dyan sa tanggapan po nila.
Okay po, iimbitahan po namin silang pumunta dito sa aming opisina para din po malaman namin yung detalye ng kanilang mga concern at parehas na partido po para po makakausap na.
Punta po sila, sasamahan po namin sa inyong tanggapan and let's ibase po sa proseso natin, i-evaluate natin and ipatawag din po natin yung kanilang employer.
Tama po yan, attorney. I-interviewin po namin sila at ay ganoon nga po, ipaprocess po namin yung kanilang reklamo.
Alright. Sige po. Sir John Marion Benedict Reparejo, maraming salamat. Sir John Glenn Falcatan, ganun na lang po, no?
Yes, sir.
Sir, I think nagiging malinaw naman. You can check your records dyan po sa inyo para malaman din natin kung sino dapat yung mga at magkano dapat yung inyong babayaran dito sa mga empleyado po nila.
Yan na lang, sir, ang hinihintay ko, yung record, daily toolbox record ng mga tao.
Okay, at kung mailagay po dyan, Sir John Glenn Falcatan, no, mapatunayan dyan sa mga records na yan na talagang sila ay pumasok, nagtrabaho, babayaran.
Kasi yun talaga yung last option ko. Babayaran. Babayaran.
Okay, malinaw naman.
Ganito ka lang.
I-monitor naman po namin yan, sir, ha?
Okay na po.
Especially na ito naman idadalhin natin sa tanggapan po ng DOLE.
Okay po, sir.
Okay.
Okay, sasamahan po namin kayo.
Okay, sir.
Sige.
Thank you, sir.
Salamat po.